Grabe guys yung pinaglunuhan ng aso. Nakita namin, ang laki. Oh.
Guys, bali pupunta nga pala kami kina Kuya Silito. So mga hunting kami ng mga mahabang nilalang doon. Subukan nyo mga agat, naka-vlog kayo. So good. Kita kong kahagat sa akin ha, kita ko. Ha? Naka-video kayo. Sige. Sige, lumapit kayo sa akin. Ayan guys, oh, naka-video ako. Ayan oh, kahagat nila ako. Sige, sugurin niyo ako. Huh. Naka-video ako. Sige, so good. Ha. Ha. Naka-video ako. <laughs> Oops, naka-video ako. Oops. Ang daming aso dito guys. Ayan oh. Sige, naka-video ako. Sige, kita ko pag kinagat nyo ako dito. Sige, naka-video ako. Oops, oops, oops. Oops, naka-video ako. Sige, naka-video ako. Sige. Sige, naka-video ako. Takot pala kayo eh.
Maliit.
Sarado na.
Diretso yan hanggang ilalim.
Sarado na.
Ayan guys, bale dito raw lumalabas ng cobra.
Ito na lang, oh. Ito, ako dito may butas eh.
Siguro tatlo na yung nakuha dito na ano eh. Tatlo na ba kuya?
Ay, ito may butas.
Tatlo na yung nakuha dyan. Nakuha natin.
Leka, doon ka, leka.
Magkaroon ako ng lakas ng loob. Natatakot na rin ako.
Baka meron pa eh. Mahirap na dyan.
Oh, mamaya, hindi sa likod mo.
Ah, may butas na yan oh.
Nakakatakot kasi din, hindi ba may cobrang nandudura.
May butas na yan guys.
Dito may butas, oh. Ito.
Huwag na singahan ka nun.
Ito may butas pa yan, pre. Ayan, oh.
Kuya,
Ay, masingahan ka sa mata, oh.
saan ka nag-ano ng pananim yun? Sili na yun? Bili lang din.
Pero dandahan lang, baka mamaya andyan yung may panapanabi.
Di sa bayan?
Dahil pinamimigay sa munisipyo ah.
Mahirap na.
Hindi, wala na to?
Munisipyo ang dami pinamimigay ngayon.
Ayun, bale may lambat na siya oh.
Tatamnan ko doon yung lote.
Ay, no, may lalim pa rin ito, oh.
Para pakinabang.
Kuha ka ng hinog.
Hindi, baka dito sa may loob, may butas dyan, pag ganun.
Pwede yan?
Kaya ba ito, pre, eh, no? Kaya ba yan?
Ay, tingnan mo yun, para may butas nga dun oh. Hindi pa rin mo dyan, ayan.
Ayun, oh, butas, oh. Ayun, oh. Mm. Butas, oh.
Ano tawag doon pre? Iihipan.
Diyan doon sa may butas na yun oh, ayan oh.
Sipo lang.
People.
Pero, ayan po, nandito nga po pala yung mga cobra vines. Dumating po sila dito galing nga Davao. Ayan po, nasa may parting likuran po natin. Sila po yung mga cobra vines po na nakaabot dito sa may Tagkawayan, Quezon. Ayan, bali.
Ay, ang lalim. Ito na.
Ayan po, bali binabalita na po yung ano ron. Tawag dito yung pinagbalita ng cobra.
Ayun! Lumabas! Ay, manok!
Yan!
Ay, ganyanan.
<laughs> Oy! Si ate patakbo na! <laughs> Wala, dyan, huwag dyan sa may ano, huwag na dyan sa may walang butas. Doon sa may butas lang.
Ayan.
Pakinggan nyo kung may naaray. Wala man, oh.
Wala man.
Pero pag parang manok.
Nailag.
Parang may butas nga ron sa may ano.
Eh, ano, itutok mo yung ano.
Parang papunta doon.
Ano yun, ano yun?
Itutok mo yung GoPro. Yan, yan.
Ano?
Ano?
Kita ba? Parang wala.
May lalim. So yung dumayo po dito ng mga cobra vines, wala po kami nakita. Promise.
So ayun guys, di natin nabutan yung cobra. Sobrang bilis eh.
Sobrang bilis, tumakbo.
Ayun.
Bale, inikot na namin tong paligid ditong ano, ulbo ng baboy, wala pa rin kami nakikita. So bale, apat na yung nakuha ni Kuya Silito rito. Wala.
Yan.
Wala na yan. Sana ano, malinis ang daanan ng ahas. Malinis.
Wala pa rin talaga mga tol dito.
Malinis ang daanan ng ahas.
Ayun! Ayun, putol mo.
Anay.
Binabarita ni Kuya Silito.
Ay, ayan.
Simentado.
Oh, ayan kuya. Oh, maliliit.
Maliit.
Mga anak.
Ito ano kaya to?
Ayan. Ayan, naabutan mo pre.
Tang nalaki ng uok oh.
Magatas-gatas na yan.
Wala talaga, malinis na rito eh.
Ang masarap niya nasa niyog.
Alam mo kuya, may isa pa talaga akong ano. Sa likod ng, sa ilalim ng mga yero.
Hoy, dito! Nagalaw!
Ginagalaw eh.
Ay, mga pinagbahayan ng daga, oh!
Saan?
Ay, walang kubra yan.
Ay, kung na ano na, nakain na. Ay, pinutang ka lang, pinaglunuhan! Ayan, oh!
Hindi nga, meron nga.
Meron nga.
Ayan, pinaglunuhan, oh!
Saan?
Wala. Wala.
Ayun, oh! Oh!
Grabe guys yung pinaglunuhan ng aso. Nakita namin. Ang laki. Oh. Oo nga, kasi ito yung pinag-aanahan to.
Oo, talaga. Alisin na talaga to.
Malamig kasi sa may ilalim yan.
Oo, ayan oh.
Talagang pinagbabahayan yan.
Ano ba yan? Teka lang, Nino.
Kung halimbawa man wala man dyan, at least nakatanggal yan.
Ah.
Mahingi na ako taglad pa na.
Eto. Baka biglang lumabas.
Ay, ito oh!
Ito talaga may
Haba!
puro kahit naman din dyan oh.
Ito pa rin oh.
Ay, may butas sa ilalim. Ito, oh!
Sige.
Oo. Ayan, oh!
Ah, may mga kahoy sa ilalim.
Kuya, dahan-dahan.
Doon sa kabila, bangan mo doon.
Hindi, saan? Saan? Saan?
Kinakabahan tuloy ako ay.
Hindi, huwag kayo kabahan. Sama-sama naman tayo dito eh.
Ah, may butas oh.
Dito may butas dito.
Ayun oh. Kuya, may butas oh.
Pare oh, may butas.
Ay, may butas kuya.
Lalim oh.
Sige.
Pusngatan.
Ay oh.
Ayan oh, ito, pansin mo? Ayan yung mata oh, ayan yung sa mata.
Wala para pala sa tinola, ano?
Oh, oh. Ay, grabe.
Pinaglunuhan guys ng ano.
Dapat tanggalin niyo yan.
Na.
Nandiyan pala.
Huwag sayang po.